Yun, what's up mga idol, ano? At share ko lang nga pala itong ating mga bagong ginagawang unit sa ating mga laruang dihangin o ating mga laruang airgun. Siyempre meron pa rin tayo dito yung ating talagang pantiksay. Ayan, kung makikita nyo, silyado yan, wala yung butas dyan sa likod, talagang walang blowback yan. Dahil lang tiksay naman ay doon binabalahan sa dulo. Yan, dyan ihuhulog yung bala niyan. Pwede rin siya na bulitas para magamit nyo sa pang target-target kahit sa mga ibon. At ito naman yung isang klase pa nating ginagawa na hammer type din to, na swing type. Ayan oh. Ang nakalagay dito ngayon ay brass barrel .22 caliber. At meron tong habang 24 inches at 12 grooves yung kanyang grooves. Yan. Swing type yan. Tapos 24 inches. Ito namang isang to ay yan, hindi kong makikita, hindi pa tapos, wala pa yung kanyang hammer and trigger. Bali, ang tawag ng iba dito ay dito rotot daw. At dito yan binabalahan, itutulak nyo yan. Tapos ayan oh, yung butas ng barrel, yan. Bali 22 rin yung nakakabit dito na 12 grooves, 24 inches. Diyan nyo yan babalahan. Tapos ibabalik nyo at ibababa nyo doon. Hammer type din yan. Kapag nagawa na natin. Ayan. Yan yung mga design natin na ginagawa sa ngayon. Bali, balikan lang natin tong swing type kasi pakita ko yung ano nito, yung mga kagandahan ng gawa natin ito. Ito kasi yung swing type na ano, kapag nakaswing yung kanyang swing eh hindi siya pumuputok. Mga hindi tumatalsik yung kopa niya. Tara at punta tayo sa labas at ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinasabi ko. At yan nga mga idol, at dito tayo sa may labas. Ito yung ating swing type na airgun na hammer type. Ayan oh, pakita ko sa inyo. Siyempre kapag normal na nakalagay yan dyan, yung tama yung sa swing niya, eh maipuputok natin yan. Ayan, makikita nyo, puputok siya. Pero kapag ayan eh naka-swing na ganyan, tapos aksidenteng na iputok nyo, kumbaga kinalabit nyo, yan eh hindi puputok. Ayan oh, kung mapapansin nyo, Pagka kinalabit nyo ng nakaswing, hindi tumatalsik yung kopa. At halos maririnig nyo yung hammer niya. Pero baka pagka tama yung pagkakalagay nyo ng swing, ayan, pumuputok siya ng tama. At ito na nga pala yung itsura niya nung natapos ko. Bali, sa susunod na video na lang ipapakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung ganong klase ng swing dyan sa ating mga swing type na airgun na hindi tumatalsik yung kopa. At hanggang dito na lang muna yung ating video. At sana ay kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay mag-subscribe ka sa aking channel at para mapanood mo yung i-upload ko pang mga video. Salamat!